Ngayon guys, nakarating na tayo dito sa ano, Sitio Damas. Ayan, dito sa Sitio Pukis. At isasakay na po natin yung mga dala po natin na pasalubong na damit at bigas. Maglalakad na lang tayo guys at hindi po makaakyat yung sasakyan natin sa paanan ng bundok. Ayan guys.
Ay, yung, ito. Paglakad lang, sir. Oo. Rito, una doon. Wala pa klaro sa inyo sa plaza. Wala mo, hindi pa sila. Ibabantay ko lang ito. Ibabantay ko lang.
Hi guys, so ngayon, naglalakad po kami papunta po doon sa ano. Saan na yun?
Sitio Pukis.
Sa Sitio Pukis po. Ayan, tignan nyo po yung daan. Wait lang. So, andyan na po yung bundok. Oh.
Akyat na po kami sa bundok. At mamaya bababa rin kami sa bundok.
<laughs> Tignan niyo po, wait lang. Pakita ko po sa inyo yung daan. Yan. Yan, kasama po natin si Sir Felix and si brother. <laughs> Yan po yung bundok. Yan. Medyo malayo-layo pa po yung lalakarin namin. Yan. Sobrang init, guys.
Binakkuda.
Yan, kainit.
Ito yung ano, minano-mano nilang binungkal. Grabe.
Grabe.
Nabibigyan ko sa sobrang
taas.
Naka-video? Paano?
Kainit.
Hindi ko makita.
Pagod.
Nakikita na namin yung mga kalahi namin dito.
Mga ilang oras minutes ba bago makarating dun?
Mga 20. Oo.
Narinig ko lang yung motor, andyan na.
Oo, malayo pa yan. Okay, pagod ka na? Nasuko ka na?
Nakatingin pa ako.
Malapit pa lang tayo.
Malapit na tayo sa ano, paanan ng bundok oh. Yan na yung ano. Yan na.
Ang haba ng batas na. Asan yung jug?
Iwan ko na to.
Yung cooler?
Oo.
Wala nang, no. Pinagkulo ng tubig.
Medyo malayo-layo pa yan.
Hindi na tayo. Toy?
Oh, dito na tayo. Sa ano?
Uy, pamunta.
Oh, nandito na tayo sa may ano. Oh. Ito yung taas ng ano, puno. May daan din dyan oh.
Tignan, mataas.
Oh, grabe, ang init.
Ayun na.
Guys, tignan nyo po yung ano dito, yung view dito sa may banda rito.
Saan?
Ayun.
May falls?
Pero
Yung ano.
Dito po yung, ganyan po yung view dito sa Sitio Office.
Dito. Medyo malayo pa.
Buti nakakaakyat pa yung mga motor dito, pataas.
Oo, mataas na.
Sa Cagayan din, pataas din doon.
ito, bilib ka na kasi ka umakyat sa bundok.
Ay.
Grabe, ang taas na natin oh. Anak, na malapit na.
Malamig na, malamig na.
Nakikita ko na yung usok.
<clears throat> Usok ng gubat. Oh.
Lapit lang yan. Ikutin lang natin itong bundok.
Kala ko nung pumunta kami Nueva Ecija.
Huh.
Para na ako nag-basketball nito.
Taas. Tama-tama yan para mabanat-banat yung mga ano mo.
Oh, sunset pa sila dun. Oh! Ba't kaya tan? Sinama ko sana yung mga klase ko. Grabe.
Ayan guys, malayo pa tayo.
The next time. Sama ko sila.
Nandito na tayo sa may ano, paanan ng bundok.
Saan yun? Bundok din? Ano ko na sila.
Ah, grabe. Ang taas ano.
Kaya nga. Para tayo nag-explore dito.
Explore na talaga to. Challenge to.
Camping. Huwag na pala ako magsandalo. Ito pala, hindi ko na kaya.
Naririnig ko na yung hugong ng ano,
Malapit na tayo sa bukal, guys.
sa bukal.
Maliligo ata ako.
May tago ako dito.
Ano doon? Pagod na ako.
Ah, grabe ka-edit. Hi guys. Welcome back to my channel. Ayan, nandito po kami ngayon sa Sitio Pukis, San Clemente, Tarlac. Grabe, ang taas ng nilakad namin. Nandito na po kami sa may pahanan ng bundok.
Andito po, natatanaw na po namin yung mga ano, mga kababayan po natin dito sa paanan ng bundok. Oh, grabe. Taas. Ito po, oh, andito na tayo sa taas. Ayan.
Parang mas makatayong kita kaysa sa kanila eh.
Ayan po, nandito na tayo sa taas, oh.
Lola. Inis.
Ha? Hi po. Ha? Ay, ito na tayong ano, pababa.
Hindi ko na kaya.
Oh. Napagod ako. Grabe, sandali, pahinga muna tayo. Ito na po yung bundok. Ayun. So malapit na po tayo sa may ano, part po ng Mayantoc. Ha? Pagod ako.
Sira tsinelas ko. Aray, tusok-tusok.
Ayan. Ito na po tayo sa taas. So malapit na pala ito sa ano, sa Mount Damas. Ayun po sa yung kasama namin. Hello, brother. Ayun po si ano, si Brother Mark at saka si Sister Leia. Ayun, napagod oh. Hinihingal siya pagod.
Tignan mo yung ano, yung bahay, kuya.
So ito may bahay dito guys oh.
Maganda oh.
Ang preskong presko siya. Pero nasa taas na siya. Sa taas na po yung ano. Pero presko yung sa ano, location. Ganda.
Ganda oh.
Ah, pag nandito ka pala, kitang-kita na yung buong ano. Yun. Buong Tarlac oh.
I'm tired.
Oh, yun oh.
Ganda ng bahay.
Ay, saan tayo pupunta dyan? Sa baba.
Oh, bababa tayo. Dali, papahinga muna.